And God said, "Let there be light!" At nagkaroon nga ng liwanag. So praise God kasi after five days po ng aming walang tigil na pagtutok ng electric fan sa mga palay na ito para lang hindi masira, ay sa wakas umaraw na rin po. Kaya heto, binalik namin sa mga sako ulit at isinakay dito sa trailer ng pelikula. Ay este rotor, ba't kasi pareho yung tawag, nalilito tuloy ako. <laughs> Para ibalik sa bukid at itanim ulit. <laughs> Balik daw kasi sa umpisa, magsisimula ulit, gano'n. <laughs> Charot. Dadalhin kasi namin ang mga palay na ito doon sa napakalawak na paarawan ng palay dito sa barangay namin. Hindi kasi ito magkakasya dito sa harapan ng bahay namin kapag dito namin ito ipapaaraw lahat. So nag-iwan na lamang po kami dito ng uh, siguro mga siyam. Tapos yung twenty eh sinakay namin para dalhin kung saan mang lupalop ng lugar yung paarawan na yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo, nakaka-amaze as in. So pagkatapos naming pagtulungan buhatin yung mga palay, nagbihis na po ako tsaka sumakay na dito sa may trailer ng rotor sa ibabaw ng mga kaban ng palay. Dala-dala na namin yung mga kagamitan dyan sa pagbibilad po ng palay. Yung mga improvised na panghalo, pangguhit, pangsorsor, pangkupkop at mga walis. At syempre kasama ko ang isa ko pang tito, si Uncle Lod. Amor po yung pangalan niya sa totoong buhay. Kaya medyo naguguluhan ako kasi parang wala mang kinalaman yung totoong pangalan niya sa palayaw niya, di ba? <laughs> Bale, yung kapatid ko naman po yung nagda-drive on our way to Purok seven, kung saan matatagpuan ang napakalawak na paarawan ng palay. Ayan na po, nakatambad na sa inyong harapan at hindi sa inyong likuran ang baklang mukhang tikbalang. <laughs> Ayan, isa-isa na po nilang binababa yung mga sako ng palay. Di na ako tumulong, nabibidyo-video lang ako kasi ako na kaya yung nag-akyat kanina. Mas mahirap pa naman mag-akyat kaysa magbaba, no? Hmm? Ano sila siniswerte, di ba? <laughs> Alam nyo, pagdating ko dito, nalungkot ako na ng hinayang talaga dito sa tumambad sa amin na mga butil ng mais na pinaarawan. Tapos ngayon tumubo na. Alam nyo kung bakit? O, hindi nila yan pinatubo para itanim. Naulanan to at hindi nila nahakot agad-agad. Halos kasabayan lang to nung palay namin pagka-harvest na ibibilad din sana namin dito bago dumating yung habagat. Kaso medyo masama na yung panahon talaga noon kaya hindi namin itinaya yung safety ng aming palay. Pero ito, hindi ko man alam kung ano yung dahilan kung bakit di nila ito kinupkop nung umulan at hinayaan na lang nilang mabasa. Sayang tubi, ang dami pa naman oh. Ang haba niyan tapos dalawang linya pa oh. Ang hirap-hirap pa naman magsaka. Nasubukan ko kaya mag-harvest nitong mais noon. Magpulwak tsaka mag-abono. Diyos ko, nakakapagod. Tapos makikita mong ganito kahihinatnan. Hay, anyway, dito na po tayo mag-focus sa mga palay <laughs> namin. Flinex ko lang naman para malaman nyo yung mga pinagdadaan ng pagsubok ng mga magsasaka. Pagkatapos nilang maibaba lahat ng mga palay, sinimulan na naming ibuhos agad-agad. Yes, kailangan kasing samantalahin yung ganda ng panahon ngayong araw. <laughs> Alam nyo, sabi nila, kasya daw dito kahit dalawang daang sako ng palay ang ibilad. Ganun siya kalawak. Di ko nga lang alam kung anong sukat ng lupa na ito. Siguro abot sa ektarya din. Bale, may bayad po pala ang pagbibilad ng palay dito.
Piso bawat sako ng palay na ipapaaraw mo. At napupuno din to ha, lalo na kapag kasagsagan ng anihan talaga. Naku, di ka makakasingit dito. No choice ka sa kalsada na lang. Nauna lang kami mag-harvest kaya malawak pa yung mga natitirang space. Pagkatapos maibuhos lahat ng palay, sinimulan naman ng ikalat. Di na ako masyadong tumulong dito kasi dalawa lang yung dala namin na ano ba yan, parang kalaykay ba siya? Parang rake na improvise. Yan yung ginagamit kasi pangkalat sa palay. So yung tito ko tsaka yung tatay ko na lang po ang gumawa niyan. Saglit lang din naman yan, mas madali kasing magkalat kaysa magkupkop. Hmm. Ay, ayan, nabitawan pa tuloy na uncle ko. <laughs> At ayan, halos tapos na nilang ikalat lahat. Ngayon, iipunin na naman ulit. <laughs> Charot. Hahaluin pa yan mayat maya, every thirty minutes up to one hour, ganyan. Para matuyo lahat hanggang sa ilalim. Ang ganda pa naman ng panahon ngayon, oh, perfect. Pero wag makampante kasi pagdating ng tanghali, may posibilidad pa na umulan. Bale, alas nuwebe pa lang ng umaga to be. Alas siyete kasi kami umalis sa bahay. At ayan, may isa pa pong dumating para magpaaraw din ng kanyang palay dito, si Pastor Ariel. Ngayon, punta ako dito sa may likuran kasi ito tour ko kayo. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-convenient para sa mga magsasaka ang magbilad dito ng palay. Una, mayroon na po ditong bahay kubo na itinayo. Pwede kang matulog dyan sa loob. May lutuan na rin, may mga plato, kutsara, may hugasan ng pinggan, may dishwashing liquid. Di ko nga lang mabuksan, bi. Di ko tuloy maipakita sa inyo yung sa loob. Sinilip ko lang ba. Di naman niya nakalak, di lang talaga ako marunong, nanibago ba. <laughs> Mayroon na ding tinayong C R dito guys, ayun oh. At higit sa lahat, mayroon ding gripo. Napakalaking tulong ang mga to kasi yung ibang mga nagbibilad ng palay dito, galing pa sa malalayo. Eh sa pagbibilad ng palay, kailangan dito may bantay. Hindi mo pwedeng iwanan. Kasi bukod sa kailangan mo siyang haluin mayat maya, eh kapag biglang umulan, o alangan takbuhin mo pa mula sa bahay mo, di ba? <laughs> Kaya feel at home ka talaga dito, be. Katulad dyan sa ginagawa ko ngayon habang nagpapahinga. May nakita kasi akong shades na nakasabit. Para yan sa lahat, eh sayang di ko nakita agad. Eh di sana nagamit ko kanina. Nakakasilaw pa naman ang palay, lalo na kapag nasikatan na ng araw. Masakit sa mata. Pagkatapos naming magpahinga saglit, umuwi na rin kami. Mag-aalas diyes na rin kasi, tapos may ikakalat pa kaming natira doon sa bahay, di ba? Bale, nagpaiwan po yung tatay ko. Siya na lang yung mananatili dito sa loob ng bahay ni kuya. Para siya na yung maghalo at magpigar-pigar dyan mayat maya. Dalhan na lang siya ng lunch break dyan. Tapos may mga malapit din namang tindahan dito kung gusto mong bumili ng makakain mo. Diba? User-friendly siya. Tama ba? <laughs> Pagkadating namin sa bahay, ayan, pinangunahan na ng nanay ko yung pagbibilad. Ikinalat na niya, oh. O, bahala ka na dyan, ginusto mo yan eh. <laughs> Kaya nga kami umuwing maaga eh. <laughs> Kasi kami dapat gagawa niya. Nabawasan tuloy gawain ko. Hmm? Pagdating ng tanghali, ako na yung nagpigar-pigar dito sa palay na binibilad sa bahay namin. Nag-shades na ako dyan kasi masakit talaga sa mata, Diyos ko. Babad pa naman lagi yung mata ko sa cellphone tuwing gabi dahil sa kaka-edit ng vlog. Kaya I need to take care of my eyes talaga. Can't take my eyes off you. <laughs> Mas maganda sana kapag nakaboots ako dyan, no? O di kaya naka-high heels. Para mas entertaining ba? <laughs> So pagdating po ng hapon, bandang alas kwatro, kinupkop na namin. Ayan o, patapos na kami. Di na ako nakapag-video-video pa kasi paspasan talaga yung trabaho dito, B. Kaya nang lagi kong sinasabi, di ako nagbibideo-video dito for content lang. Tumutulong talaga ako. Kaya kapag seryosohan na yung trabaho, di na ako nakakapag-video talaga. Pagkatapos namin kupkupin yung binilad sa bahay, dumiretso na rin kami agad-agad dito sa may paarawan ng palay para tulungan yung tatay ko sa pagkopkop. So una, susorsorin muna namin yan gamit yung sorsor, syempre. Kumbaga, iipunin sa gitna, ganon. Madali lang naman yung gawin tapos nakaka-enjoy. Para ka lang naglalaro ba? Pagkatapos ipunin sa gitna, sunod naman ay wawalisin yung mga naiwan. Kasi hindi po lahat ng palay ay sumasama sa pagsorsor. May maiiwan at maiiwan pa rin talaga. Madali lang din to, para ka lang nagwawalis ng basura. Kaso matagal ito, Diyos ko. Kaya medyo nakakapagod din siya at nakakainis. Lalo na kapag hindi kagandahan na walis yung gamit mo, ay Diyos ko, manggigigil ka talaga. Pero alam nyo kung ano ang pinakamahirap at pinaka nakakapagod sa lahat? Ito, ang pagkaryaos. <laughs> Mabigat kasi yan bawat takal. Siguro isang sandok mong ganun, abot limang kilo o higit pa. Tapos nakayuko ka pa. Ayan nga oh, sinubukan ko para maranasan ko din ba. Ay Diyos ko, sumakit talaga balambang ko dyan, be. Dyan din lumabas lahat ng pawis ko ah. Ang pinakamadali naman na gawain dito sa pagbibilad ng palay ay itong paghawak ng sako. <laughs> Oo, napakadali lang yan kahit nakapikit ka pa. Basta higpitan mo lang yung paghawak mo kasi kapag nabitawan mo yan tapos hindi na shoot nung nagkakaryaos yung mga palay, ay Diyos ko, tatalakan ka talaga. <laughs> So, nung patapos na po kami, dumating naman na po yung second batch na bagong harvest na mga palay namin. Nasa fourteen na sako yata yan. So, ayan, ibinaba na nila kasi sasakay naman na yung mga tapos ng ibilad. Ayan, ayan, ay, Diyos ko, hindi kinaya ni Vincent. <laughs> Bale, bukas na po ibibilad tong bagong dating kasi paggabi na. Di naman yan mabibilad sa araw paggabi, di ba? <laughs> So, iiwan na lang po namin yan. Huwag kayong mag-alala, safe naman dito. Kasi may simento na bakod, tsaka may gate pa. May kandado pa nga yan eh. Grabe man yung pagod ko ngayon, B. Sagad na sagad as in. <laughs> Alam mo yung kapag naranasan mo siya, doon mo marirealize na hindi pala talaga dapat tayo magsayang ng kanin o bigas. Kasi bawat butil niyan, dugo at pawis ang pinuhunan ng mga magsasaka. Tinakpan lang namin ni tatay ng plastic para masecure ba at hindi mabasa sakaling umulan paggabi. Tapos pinatungan na lang namin ng mga kagamitan. Iiwan na rin namin kasi ang mga yan dyan kasi magbibilad pa naman bukas. Pagkatapos ay umuwi na kami syempre para makapagpahinga na. Ano gusto nyo patayan? <laughs> So dito na po nagtatapos ang aking vlog sa anihan ng palay. Marami pa pong kasunod ito na iha-harvest at ibibilad sa araw pero di ko na po i-document. Pareho lang din naman. Hanggang sa dinala na dito sa aming bahay yung first batch para may store na dito sa aming kamalig. Hindi pa namin to ibebenta kasi mura pa ang palay ngayon. Nasa eighteen pa lang yata ang isang kilo. Eh last year na ibenta nila ng twenty-two pesos, so sayang din, 'di ba? Kaya baka sa December na namin to ibebenta, patataasin pa namin yung presyo. Iipunin na lang muna namin lahat para sabay-sabay na. Ayan o, oh, dumadami na sila. So yun lamang po, naway nag-enjoy kayo sa panonood ng aking documentary special by Doble Cara David. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, no to toxicity, let's make a people happy.